Ayun, mapagpalang umaga po sa bawat isa. Napakaganda po ng araw ngayong umaga. At tayo po ay narito ngayon sa may Capaluhan Beach. Ito po ay matatagpuan sa Calauag, Quezon. Capaluhan, Calauag, Quezon. And napakaganda po ng panahon. Mainit pero mahangin po at hindi po ganoon kainit at malamig po yung simoy ng hangin. At napakaganda po pala talaga nito ang Capaluhan Beach. First time po namin makarating rito. At ito po ay 6 hanggang 7 oras mula sa Manila. Ayan, ito po yung dagat dito. Ayan po yung low tide, napakalayo po na ilang metro po yung tubig mula dito sa may gilid ng dagat. At pag high tide naman daw po ay ito po ay mababaw lang dito sa part na to. Ayun lamang po at talaga pong maganda rito. Ingat po lagi at God bless po sa bawat isa.